Ano nga ba makikita natin sa National Hog Convention? Siyempre unahin po natin ang aming booth, ang UNAHCO. So nandito po nakadisplay ang mga iba't ibang mga produkto na galing sa Univet. And syempre kilala na po natin itong mga ito, Jectran, Bexan, Sustalin, etc., Bacterid, Vetracin, at ang pinakabago po naming produkto, Minola Oil.
Wait, what?
Biro lang po, Mistral po yun. Bagong packaging. So Digesta Aid and mga Apralite at Levamisole or Latigo. So dito po may libre tayong kape dito pag pumunta kayo. And ito po yung itsura ng ating booth. Ano po? And pagdating po sa labas, ito naman ang itsura niya. At makikita nyo rin po, nagtatakal na po dito ng feeds at may display din po ng Pigrolac. Ano po? So ito pong tinatakal na feeds dito ay ibibigay naman po natin dito po sa baboy dito sa kabila. So ayan po yan. So meron din po dito display ng live animal na galing sa Genesis. At ito nga po ay, ayan, so naaawa tayo kasi kusot na lang ang kinakain. So pakakain po natin ng Pigrolac. Biro lang po. Anyway, yan po ay Duroc galing sa Genesis or dito nga po ay yung sa Golden Hill Genetics. Maganda rin po mabisita natin yan para ma-appreciate natin yung kagandahan nila. So marami pa po dito. And ito nga po yung iba pa mga booths. Makikita po natin medyo wala pang tao dahil first day po ngayon at nagpe-prepare pa lang po karamihan. So maya maya po dadating na ang ating mga bisita. So dito naman, syempre po ang laging present ang Dove Psych or VidaVet. So andito na rin po si na Doc Teng at pwede po kayo mamili ng mga produkto dito na kailangan natin sa ating pag-aalaga ng baboy. So marami po silang iba't ibang mga produkto na pwede po nating bilhin dito. And then dito naman po tayo, syempre ang pinakahihintay ng lahat, ang ASF vaccine. So maganda rin po na makabisita kayo dito para matanong nyo ang KBP para sa availability ng bakunang ito at kung paano natin makukuha at maibibigay sa ating mga alaga. Aside po dyan, meron din po mga makabagong mga kulungan. So ito po yung farrowing pen. From China po ito and makikita po natin kumpleto na itong setup na ito. Ano po? So andyan na rin po yung feeder ng inahin, drinker ng mga biik, slatted flooring, meron tayong plastic at meron din po tayong bakal. So syempre hindi ko po tatanungin ang presyo nito. Mas maganda po bisitahin nyo para matanong nyo ng personal. So ayan po, may pakainan din ng biik. Beke naman po pwede kayo makapaghagel na libre na isa kapag nakabili kayo ng 100 farrowing pen. Ayan po yung booth nila. So dyan po kayo makikipaghagel.
So ito pa po yung iba pang mga booth. So meron din po dito iba pang mga feeds. So Vitarich. And then mukhang dito po naman gaganapin din yung ceremony ng opening. Ano po? So ayan, meron tayo ditong stage. And then dito po syempre yung mga audience natin. Ano po? So dito rin po siguro may mga seminars din na gagawin. So makikita nyo naman po sa kanilang Facebook page yung mga schedule ng seminars sa 3 araw na event na ito. So syempre po PIC. So genetic company po ito na nagpo-produce din ng magagandang klaseng inahin. So ito nga po yung sample nila. Since malamig po dito, nanigas na yung baboy nila. Ano po? Pero pag ito po ay nagutom na mamaya, papakainin po natin ito ng Mama Pro Developer. Since gilt po ito, na siguro ito ay Camboro 48. Hindi po natin matanong kasi talagang matigas siya. So aside po dyan, meron din po tayo nakitang Creek View. Mamaya po pupuntahan din natin yon. And then Big Dutchman po. So ito naman po yung mga makinarya sa paggawa ng feeds and mga equipment sa farm. Ano po? And ayan po, meron sila ditong model na kapag nagawa po natin sa farm ay talagang magiging mamahalin ng ating mga baboy. Magiging ginto po. At sa lahat nga po ng mga booths dito sa NatHog, ito yung may pinakasosyal na booth. At ito nga po yung Creek View. So wala pa pong tao, may police line, do not cross pa. So napakaluwag po ng kanilang booth at talagang ready ready po sila sa mga bisita na magtatanong sa kanila. Ano po? So ito po ay genetic company rin na nagpo-produce din ng magagandang klase mga baboy.
Nice.
So marami pa po dito. Ayan po ang iba't iba pang mga booths ng mga feed ingredients. Ano po, mga sangkap yan ng feeds. And then dito naman po sa kabila, ayan, mga gamit din po sa farm. Kung kinukulang ka pa po ng mga plastic na kaibigan, ay marami pa po dito mabibilhan. So ayan po, plastic trays. So meron din po ditong booth ang ITCPH. Kung meron din po kayong mga gusto pang matutunan tungkol sa mga trainings, sa pag-aalaga ng baboy, pwede kayong bumisita sa kanila. Dito lang po yan sa may left side from dun po sa entrance. Ano po? So ayan po, nag-aayos pa sila. Medyo busy pa, so hindi na po natin sila guguluhin. Ano po? So meron din po sila doon matitigas na baboy. Kaya kung kayo po ay bibisita dito, ay magdala kayo ng jacket para hindi kayo magaya doon sa mga baboy dito. Ano po, naninigas na sa sobrang lamig. And ayan nga po mga kabaryo ang mga booths dito sa National Hog Convention. So hindi na po natin maiisa-isa, bumisita na lang po kayo dito. At syempre bisitahin nyo ako sa booth namin sa Yunaco. Ano po? Ayan po, kita kits!